So good day mga boss. Magme-maintenance tayo ngayon mga boss ng ating brake shoe sa ating panghulihang preno mga boss. So kailangan baklasin muna natin itong ating tambucho mga boss. So kailangan din natin na tanggalin yung 10 mm na tornilyo dyan sa taas mga boss. O dun sa dulo ng ating sa tambucho mga boss, yung dulo na yan. So 10 mm yan mga boss. So kasunod niyan ay tatanggalin na natin itong mga tornilyo na ito mga boss. So yan, bago natin matanggal yung ating gulong. So simulan na natin mga boss. So ayan, kailangan natin mga boss ng 10 mm. So ayan, para matanggal natin yung tornilyo doon sa ating tambucho. So gagamit din tayo ng tubo mga boss para mas malakas na pwersa yung ating magagawa. So ito mga boss, yung ating nut. So tabi lang natin to mga boss. So sunod naman na tatanggalin natin mga boss yung mga tornilyo na to. So bali dalawang tornilyo. Bali dalawang tornilyo mga boss. Etong isa na to at yung dito sa ilalim. So yan. Bali dalawang tornilyo para matanggal natin itong ating tambucho mga boss. So eto na mga boss yung ating tornilyo. So tabi natin yan mga boss. At eto rin yung isa dito sa ilalim. So bandang ilalim to mga boss.
Ah, di binigyan tinapay niya.
Dalawang piraso, bigyan ko pa.
Kaya nga, binigyan ko nga yung sila isang bukas
So ayan, ito yung ating tambucho mga boss. Dito sa tambucho meron siyang exhaust gasket mga boss.
Kumain pa ng yan. Ano, maliit.
So ito yan.
Ako naman, inarte, ayaw kumain ng ano.
So wag natin iwawala ito mga boss. Kailangan itabi natin para pag binalik natin mga boss ay hindi magba-backfire o iingay yung ating tambucho.
Oo, ayaw kumain ng tinapay. Gusto may palaman.
May binili na akong kasi isang karakter eh. Yung bibili na ako. Yung may ano, na ano na yung may baril din. Tapos may dala siyang kabaong.
Wala tinapay. Wala ng tinapay, ubos na.
Ba't konti lang ang suot? Pero kung dumoble na.
So luwagan muna natin ito mga boss at tatanggalin natin yung nut na to dito sa ating etong nut na to mga boss, para hindi siya lalaylay.
Busy nga ako eh, nilabas ko yung
May nabigay sa mga 500.
So dito mga boss, kailangan natin ng 24 mm para matanggal natin tong nut na to mga boss. At kailangan natin ng itong tools na to dahil masyado matigas yung nut. Wala tayong pampwersa.
Ito yung ano.
So ito yung gagawin natin.
Hindi, parang hindi.
So kailangan naka-reverse yan mga boss.
Kung dinala mo yan kay katulad, hindi na kayo nagtawag ng mga ano kang karon.
So yan. Okay na mga boss, tanggal na natin yung ating nut na 24. So ito yung ating gamit, Ingco. So tabi lang natin yung nut. So yan. Same lang to mga boss na
Kita daw yung may ginagawa yung tito niya.
Meron nga ginagawa.
14. So meron siyang spacer mga boss. Wag na wag natin iwawala yung spacer.
Ayan o. Hindi kita yan. Iparilikod mo kaya yung camera.
So pagkumpara natin yung taas at yung baba mga boss na tornilyo. So yan.
Busy nga, busy.
So pagkumparahin natin siya mga boss. So same lang naman siya. So pareha siyang may washer mga boss. So wag na wag natin iwawala yung mga washer na yan. So tabi natin to. So ayan, bunutin natin siya mga boss.
So okay naman, mabilis lang na nabunot yung ating etong ating arm mga boss.
Tanga dito
So lagyan natin to mamaya ng
Pala dito sa ano.
grasa mga boss para hindi siya kakalawangin o hihigpit.
Ano yung Marikit?
So dito meron din siyang spacer mga boss.
Hindi ko napansin na may ano pala.
So ayan yung spacer. May kalawang na siya mga boss. So yan, linisin natin to mamaya para mawala yung kalawang niya at lagyan natin ng grasa. So tabi natin to mga boss. So sa pagtanggal ng gulong, kailangan nating luwagan yung ating preno mga boss para mag-release yung kapit ng brake shoe. So dito tayo sa ating preno. So release lang natin to mga boss. So yan, pag okay na, pwede na nating tanggalin yung ating gulong mga boss.
Nagtiwala nga ako.
Kailangan natin ng 5 mga boss na allen para matanggal natin tong etong tornilyo na to na allen. So counterclockwise pa rin mga boss.
Busog pa yung mga kalapati. Hindi na kaya. Hindi na.
So ito yung tornilyo mga boss na allen. So tabi rin natin to.
Ano pa? Patuloy ka naman.
So yan.
Tuloy mo dito.
So pwede na natin siyang bunutin mga boss.
Hilahin mo dito eh.
So ito, angat lang natin to.
Muna.
So yan, okay na. So pwede na nating linisan yung ating preno. So ito yung loob niya mga boss. So marumi na. So makapal na yung pinaka-carbon niya sa loob. Kaya medyo maganit na yung ating preno mga boss dahil dyan sa carbon na yan.
Tawag dito ng
So yan, linisan natin ito mamaya.
yung
O, tabi lang natin ito mga boss. So ito naman yung ating preno o yung ating brake shoe. So yan, makarbon na talaga siya. So linisan natin to. So tanggalin lang natin.
Hawakan.
So yan. So yan. Medyo liyahin natin ito mamaya. At tanggalin natin yung carbon. So yan. Pati ito, itong part na to, lalagyan natin mamaya ng grasa mga boss, para maging swabe o hindi siya kakalawangin.
Eh, balak niya ibenta
So dito mga boss, kailangan natin ng dalawang spray o pang spray o panlinis.
pag may mga hindi na-realize
So una, gagamit tayo ng CVT cleaner para matanggal yung mga carbon.
search niya yan, sinearch niya yan dati.
At pangalawa, yung brake cleaner mga boss para do sa ating brake.
Hindi mo yan gamit, ganyan, ganyan.
So yan.
Pag umalis ko, ibalik mo kasi wala kang
So sprayan na natin. So yan, okay na natin mga boss. So punasan natin itong ayos. So tama mga boss, para sulit naman pagbukas natin ating braking system mga boss, yung ating brake shoe. So yan, dahil may mahirap din mga boss na magbubukas tayo, pero hindi natin linis na ayos. So ayusin natin. So yan, okay na. So natin ating brake mga boss. So ganun tayo, spray natin ito para matanggal yung carbon. So punasan natin ito. So ulit natin mga boss, itong brake cleaner. Lalo na sa brake mga boss. So yan, so punasan natin siya. So mamaya lihain natin ito. So natin mga boss. So yan. So dito na tayo sa ating mga boss. So spray natin ng brake cleaner. So grabe. So natin.
So yan, kailangan malinis na mga boss. So yan, so dito tayo mga boss. Pansinin natin tong kalawang na to dito sa ating hub. So yan, isa yan sa nagpapasikip mga boss o nagpapaganit ng ating brake dahil tumatama siya dyan. So yan oh. So liyahin natin ito mamaya mga boss. Itong paligid na yan, pataas. So dito mga boss, kailangan natin ng liha. So dahil wala tayong manipis na liha mga boss, o yung pino lang, ay liha muna natin siya sa part na magaspang mga boss. So ayan, okay na. So dito kailangan natin liyahin tong part na to mga boss. So yan, okay na. Okay na. So yan mga boss. So natin, so yan, okay na. Nawala na yung gaspang niya mga boss. So sunod naman is yung ating lining. So yan. So yan, so wala yung lining. So yan, okay na. So dito mga boss yung paglinis ng ating braking system o yung ating brake shoe ay na-advise mga boss na at least 4 to 5 months. Dapat nalilinis natin mga boss mga grasahan. So dito mga boss, so dapat nagagrasahan natin to, itong part na to, para hindi siya nagkakalawang. Katulad kanina mga boss, nung binaklas natin yan ay sobrang kalawang. So isa yan sa dahilan kung bakit nahihirapan ng baklasin yung ating mags. Kapag yan ay kinalawang na, so mahirap nang baklasin yan. So kadalasan nasisira o kailangan pa ng puller para mabaklas yan mga boss. Linisan natin to mga boss, itong ating spacer. So kita nyo na may kalawang na siya. So liyahin natin yan mga boss. So So yan din natin yung loob para mawala yung kalawang. So yan, nawala yung parang kalakalawang niya sa loob. So yung dumi niya sa loob mga boss. So dito, lipat tayo sa kabila. So yan, para iwas stock up. So spray ulit. Ayan, punas. Punasan natin ng maayos. So mabuti mga boss. So yan. So pati dito sa loob, pasok lang natin yung tela. Okay. So tabi na rin natin to. Sunod naman ay yung ating arm o swing arm mga boss. So okay naman siya. So langis lang to mga boss. Grasa lang para malubricate to part na to. So dito, lagyan na natin ng grasa mga boss yung ating eto. So yan, para hindi siya mag-stack up mga boss o kalawangin yung part na to. So kailangan mayroon siyang grasa. Pagkabit na itong brake na to mga boss ay simpleng-simple lang naman. Ganito lang natin. Kailangan lang natin siya i-bend. Pasok natin dito. At itong part na to ay pasok din natin dito. So yan. Konting amount lang ng grasa yung ilalagay natin. So yan. Okay. So okay na mga boss. So yan. Okay, pasok ulit natin dito. Yan mga boss, pag nagrasahan na natin tong part na to ay pwede na natin siyang ibalik mga boss. Okay. Ayan, okay na. Isa dito sa taas. So ito yung ating 14mm.
So clockwise na ikot yan mga boss sa ating nut. So yan. Okay na yan mga boss. So sunod mga boss ay higpitin na natin yung mga tornilyo na to.
Ay, ayan na yun yung ano, yung battleship nung
Balik na natin to mga boss, itong gasket natin. Punasan muna natin mga boss. Ayan. Okay. So balik na natin tong nut mga boss. So ito yung pangalawa. So ayan. So sunod yung mga tornilyo mga boss ay babalik na natin. So ito yung isa. So nabalik na natin kanina. Tapos yung pangalawa mga boss dito sa ilalim. Sa part na to mga boss. So kung ano yung mga binaklas natin, ganun din natin ibabalik yan mga boss. Complete. Okay.
Sana ay may natutunan kayo sa ating video na to mga boss. At para hindi natin mapabayaan yung ating braking system dahil isa yan sa napakahalaga mga boss pagdating sa pagmumotor. So yun, muli po, maraming salamat mga boss at huwag po natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated mga boss sa panibagong video ng ating gagawin. So yun, muli po, maraming salamat at God bless.